Six, seven, go! Kung hanap mo ay ligaya sa buhay, sa libis ng nayon, doon manirahan. Yeah! Taga-bukid man, may gintong kalooban, kayamanan at dangal ng kabukiran. Hey! Kahit na gabing madilim, sa libis ng nayon, taginting nitong gabi ay isang himatom. Maligaya ang panahon sa lahat ng roroon, bawat puso tumutugon sa nilalayon. Kung hanap mo ay ligaya sa buhay, sa libis ng nayon, doon manirahan. Taga-bukid man, may gintong kalooban, kayamanan at dangal ng kabukiran, ng kabukiran, ng kabukiran. Yeah!